So itong ating B8 sound card, idol, at saka mini amplifier, ano, pareho ito may Bluetooth. Ibig sabihin, pag naka-power on itong ating B8 sound card, automatic naka-on na rin yung kanyang Bluetooth nito. Tulad lang din ito ng ating mini amplifier. Katulad nito, once na naka-on yan, ito, yan, ibig sabihin naka-on na rin yung kanyang Bluetooth. Pero magkakaroon ng connection through Bluetooth itong B8 sound card natin at saka itong mini amplifier. So kailangan kasi natin ng pairing dyan para makonect siya. So dito naman, idol, itong ating mini amplifier na to, once na ginagamit natin ang Bluetooth, itong pinaka line input niya walang function. So halimbawa itong ating B8 sound card ito nakakonect dito. Ang balak ko sana dito ako mag-connect ng ating Bluetooth sa ating cellphone. Halimbawa kung bibidyo okay tayo, kung kakanta tayo, tapos itong ating microphone, padaanin natin sa ating B8 sound card para magkaroon ng microphone input, dahil ito ay walang microphone input, so hindi tutunog basta naka Bluetooth connection siya. Dapat ang gagawin natin, kung halimbawa ang itong B8 sound card gagamitin natin dito sa ating mini amplifier, dito na yung connection ng ating music at saka microphone. So itong mini amplifier na to, ito na yung magpapalakas lang sa ating speaker. So ang ating microphone dito sa ating B8 sound card, tapos yung music. So tulad nitong ating cellphone dito, idol, konektado ito sa ating B8 sound card. So dalawa ang connected dito sa mini amplifier at saka B8 sound card. Pero ito, ang ating B8 dito ay mayroong 4 media. Ibig sabihin, pag pinlay natin ang music, dito mapupunta sa ating B8 sound card. So ngayon, itong ating mini amplifier, wala siyang microphone input. So mayroon kasi mga integrated amplifier din, idol, na walang microphone input. So ngayon, paano natin magawan siya ng microphone, ano? O microphone input? Sa pamamagitan nitong B8 sound card, magkakaroon tayo dito ng mic input. Ayan, mic input natin dito. Tapos nag-output tayo dito sa monitor output, papunta lang sa audio input ng ating amplifier. So 3.5 ang ginamit natin dito. So ito, yung ating microphone, nasa B8 sound card na. Tapos yung ating music dito, dito na sa ating B8 sound card gamit itong cellphone. Itong ating mini amplifier, ito na yung magpapalakas sa ating microphone at saka music. Naka-play na yung ating music dito sa ating B8 sound card. Ayan sa idol, ano, nagkaroon tayo ng microphone input dito sa ating mini amplifier na kahit wala itong microphone, sa pamamagitan nitong B8, mayroon na tayong microphone. So kahit anong amplifier, basta walang microphone input, pwede itong B8 sound card natin magamit. Basta output, monitor output ng ating B8, papunta lang sa audio input ng ating amplifier. So ito, audio input lang tayo na connect dito sa ating mini amplifier galing sa monitor output ng ating B8 sound card. Yan na, yan ang sa idol.